So, ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo ang paggawa nito ng gutter, no? Yung pagkabit pala. Ayan, so ikinabit na yung gutter dyan para yung tubig hindi siya diretsong tatalsik doon sa may lupa. So, para may proper siya na kanyang dadaanan. Ayan, oh, ito siya guys, oh. So, diba? Ayan, yan yung butas na yan. So, dyan dadaan ang tubig. Ayan. Dyan, yan. So, ngayon guys, panoorin nyo na lang ang gagawin ng aking two brothers.
Kaya dyan sa likod mo kuya, ito.
Gutter, gutter.
Sa likod mo ito.
Yeah.
Ah, i-straight ra kayo sa ano, kisim. Pantay nga masulod niya.
Dapat lampas man na siya gamay dito dong oh.
Asa?
Dito nga sa kaan sa pikas. Ah, lampas na.
Lantawad ra lang to man. Nangalambre. Dili, short ko dire. Tingnan ra kay kung
So, ayan na guys, after ng roofing dito sa ating garahe, ayan, nilagyan siya ng gutter.
Mugawas ang kuan, ang ulo.
Gutter ba yan, yung daanan ng tubig. Ayan, so para hindi siya magtatalsik papunta dyan sa lupa. So, ayan, so inano siya doon. Ayan, oh, yan ang kanyang, tawag nito, ang kanyang, sige, tawag ka na dong?
Ano na lang tawag?
Ah, gutter, ayan. Daanan ng tubig. Ayan. So, ayan siya. Natapos lang siya ng aking brother, Louie Louie. Kasi hindi siya natapos dito. So, ayan. Ayan siya. Wala gini mo ni tanggala ang alambre diriya, oh. Gahapon. Unya ha, bago ka magkuha sa ladder. Tanggalon nimo ang alambre dare. Pero wala na magbitay-bitay. Apilaw nimo to. Ah, mo masungkit ra ito. Kuha itong blue dito nga sungkit na itong plastic. Ah, sige lang, ikaw na magtanggal. Ito man lang sin may akong giano diha. So, ayan guys, so lilinisin ko na. Ang dumi. Ang hulog na. Kuya, oh, sungkita ra tong kuan oh, nay alambre oh. Tura oh, nas kahoy nga giputol ni Tito nimo dati.
Ano?
Okay na?
Okay na.
Ayan siya. So, hindi na daw na matagak. Sabi niya pag naulanan. So, ayan. Dana ang ating garahe. Gara-garahe. Dana siya guys. So, pakita ko lang ha. Ang ating garahe. Ayan. So, ayan na siya. Dana siya. So, mas pinataas siya. Tinaasan siya ng aking brother ng paglagay niya ulit. Kasi dati, mas mababa hanggang dyan lang siya. O yung may ano. So, inangat nila konti. So, medyo high ceiling na siya. So, ayan po. Ayan. Dito po nagtatapos ang ating paggawa or pag-renovate ng ating garahe. Kasi nga, sira-sira na yung ating mga bubong dyan. So, yung bubong niya, yung mga natanggal, ito na siya dyan. Nandiyan dyan yung mga natatanggal natin, guys. So, yan. So, ibibenta na lang natin yan sa buti bakal para mapipirahan din natin. Ayan. O, di ba? Walang nasasayang. Ni-recycle yung iba. Tapos, ibebenta din natin yung mga pira-piraso dyan. So, ayan. Thank you, my brother, sa paggawa dyan at sa aking pamangkin. Ayan. Ayan siya.
So, ayan na guys, tapos na. So, malaking tulong talaga, talaga guys sa akin ang aking brother guys. So, hindi na ako kailangan maghanap pa ng ibang tao para magtrabaho dahil alam niya naman na kahit papano, no, hindi naman siya yung master sa paggawa dito ng garahe at yung pagkabit ng gutter. So, lahat na pag-aralan lang naman. So, ito, nakakatipid si ako. Ayan na guys, dito naman tayo sa ating ibang kuri-kuri ngayon.
So, dito na naman tayo guys, magkuri-kuri. So, sa nakikita nyo, nagbubungkal kami dito ng lupa dahil ilalagyan namin to dito ng bricks guys. Kasi ililipat ko yung entrada sa pasukan ng aming terrace. So, ayan. So, kasama ko dito ang aking pamangkin na si George. Ayan, dahil wala pang pasok guys, no. So, andito siya para kahit papaano nakakatulong din sa aking mga kacharot-charotang pagbubuting-ting dito sa pamamahay. O, di ba guys, malaking tulong basta may pamangkin tayo. Ayan, Kuya George, thank you so much. Kaya na guys, panoorin nyo na lang ang aming mga kacharutan dito sa aming mga ginagawa dito sa bahay. At the same times guys, kasama ko rin dito ang aking mga brothers. Ayan.
Kuya, nakapokus naman ka sa kuha nga pwede man yung kuhaon nga naa sila tanan.
Kukuha naman ako.
Wala ko personal na kuri-kuri ka. Yaw mata nimo imbis wa pwede ra to wala sa yaw-yaw.
Dito.
So, andito ang aking mga kapatid din guys na ayan, yung mga nakakabata kong kapatid, ayan. So, dito din sila, may ginagawa din sila. Ito ay part ng aming gate, no? Yung maliit na gate dahil sumikip kasi sabi nga nila, sabi-sabi lang, yun ang analyze nila. Dahil sa kakalindol, sumikip yung ano, kasi nag-move yung poste. Ayan, so kinating yan ng aking brother. So, ayan. So, ewan ko anong ginagawa-gawa niya dyan. Winilding-wilding, nilinis niya. So, para mamaya, ikabit niya yan ulit. I-weld niya yan ulit doon sa pinaka-gate. Ayan. So, panoorin niyo na lang guys ang aming mga katsarutan dito, ang aming kabisihan dito sa aming pamamahay. So, yun yung gate na yan guys. So, doon yan siya kinuha. Ayan. So, later, ibabalik din nila yan. Ayan. So, nandito na naman kami. Ayan, yung aking kasama na si Kuya George, ang aking pamangkin. So, balot na balot ako dito guys kasi sobrang init.
Butang ini.
So, yung aking mukha na puno na ng mapa. Ang mapa ng Mindanao nasa aking mukha na.
Dili ra mo na makuan kay butangan mo naman ng tubig para ma ano dayon.
So, kaya ayan, di nyo makikita yung mukha ko para kahit papano may protection galing sa init ng araw. So, ayan na guys, panoorin nyo lang ang aming mga katsarutan dito hanggang sa matapos itong aming mga kuri-kuri dito.
Wala.
Ah, tumak-tumakan lang.
Daw. <laughs> Daw, gyud daw. Yawan mo gangoy. Ikaw ang nagingon niya. Daw. Wa ko naisip ni GR. Ako masang daw. Para di doble atong kapoy, dapat dili na siya makuha nagyuta diha.
Dili na anak man para kanang linya.
Kaya anak man siya oh. Dili ka sa porma. Dili sa dito ang Ako ra mo break break ano, dili ka porma daan sa kay patong lang.
Dito. Patong dito itong brick sa kilid ya. Ano mo na to kanito diya tumalhin dito ya. Kana ang katong ingani ha, sa pare-pareho nimo unsay kauban ana. Para di ka maglibog sa paggamit. Dili ra kay murag ana nimo dito pareho na. Ano siya ang ano na siya, nakaano na siya dire, naka-brick na siya dire. Ito ba yung brick? Ano ba din na?
Ay, ang kuan kanang brick. Ay, palit ako brick eh.
Pero hinay ra gyud, dili siya maghinaluan. Okay na na. So naunsa man na imong kamot na pod?
Samad.
Ayaw gani ko asa na siya nasamad?
So, ito na yun guys, ang aming tinrabaho ng aking pamangkin. Yung hinukay namin guys, yung dito na portion, yung tinanggal namin yung mga stone. Ayan. So, bali dito na portion guys, ayan, nilagyan ko siya ng bricks. Pero yung bricks na yan, hindi na namin binili. So, transfer ko lang siya kung saan galing siya dito. Yan. So, kasi dati pantay yan siya. Hanggang dito yan sa may stone na yan. Hanggang dito yung bricks dati. So, lilipat ko lang siya doon banda. And then, nilagyan ko lang din siya dito ng mga colored stone na iyan. So, sa ngayon, ganyan yung tsura niya dyan guys. Ayan. So, mas okay siya para sa akin. Ayan. Okay, okay lang. Kasi binago ko lang yung pinaka-entrance dito. Kung saan papasok ka doon sa may terrace. Ayan siya. Ayan na siya guys. Ang kanyang tsura dyan. Ayan.